Sa isang maulan na gabi, ang batang si Jack ay nakikinig ng kwento ng kanyang ama tungkol sa mga sinaunang monghe na gustong marating ang lugar ng Diyos. Gumawa sila ng mga magic beans na tumutubo at umaabot hanggang langit. Nang umakyat na sila, narating nila ang pagitan ng langit at lupa na tinatawag na Gantua, kung saan may mga nakatira ditong mga higante. Dahil sa ginawa nilang magic beans, nagkaroon ng daanan ang mga higante papuntang lupa. Dahil dito, nagsanhi ito ng malaking kaguluhan para sa mga tao. Sa kabilang banda ay makikita nating isinasalaysay din ng reyna ang parehong kwento sa kanyang anak na si Prinsesa Isabel. Ipinagmamalaki ni Isabel na naging apo siya ng haring si Eric. Si King Eric ay nagmungkahi sa mga monghe na gumawa ng paraan kung paano mapapaalipin ang mga higante sa kamay ng mga tao. Dahil dito, sinunog ng monghe ang puso ng higante at nagsagawa ng kakaibang ritual upang makagawa ng natatanging korona, kung saan ang koronang ito ay kayang mapasunod ang mga higante. Nang suotin ito ni King Eric, naging alipin niya ang mga higante at inutos sa mga ito na bumalik sa kanilang tahanan. Pinaputol din ng hari ang higanteng beanstalk. Mula noon ay iniingatan na ni King Eric ang magic beans. Nang mamatay siya, isinama sa kanyang libing ang korona at ang magic beans. Sinabi ng ama ni Jack na gawa-gawa lang ang kwentong ito at hindi totoo ang mga higante. Nang umalis siya, pinagpatuloy ni Jack ang pagbabasa ng kwento. 10 taon ang nakalipas, makikita natin si Jack ay lumaking makisig. Papunta siya ng bayan para ibenta ang kabayo ng kanyang tiyuhin. Pumasok siya sa carnival tent at napukaw ang atensyon niya sa isang magandang binibini. Pagkatapos ay may bumabastos sa dalaga kaya prinotektahan niya ito. Lumalabas na ang babaeng ito pala ay si Prinsesa Isabel nang dumating ang kanyang guardian para kunin siya. Lumuhod naman si Jack pagkaalis ng prinsesa. Sa loob ng palasyo, ipinakilala sa atin si Roderick kasama ang kanyang right-hand man na si Wick. Patungo sila sa kanilang silid at nagulat sila nang makita nila itong magulo. Tiningnan nila ang libro at nawawala ang importanteng bagay na nakalagay dito. Tiningnan niya ang tanim at napawi ang kanyang pag-aalala nang makitang nandito pa ang korona. Agad niyang pinahanap kay Wick kung sino ang magnanakaw. Suspetya niya na ito ang mongheng nakasalubong nila kanina. Samantala, napansin ng monghe si Jack at sinusubukan nitong bilhin ang kanyang kabayo kapalit ng mga beans. Ginamit ng monghe ang kabayo para tumakas, ngunit kalaunan ay nahuli din siya ng mga gwardya. Pag-uwi ni Jack ay pinagalitan siya ng kanyang tiyuhin dahil ibinenta nito ang kanyang kabayo kapalit ng mga beans. Tinapik niya ang beans sa lamesa at nahulog ito sa sahig. Pinulot naman ito ni Jack ngunit hindi niya napansin na ang isang bean ay nahulog sa butas. Habang nasa palasyo si Isabel, nakikipagtalo ito sa kanyang amang hari. Pinaalalahanan siya na dapat manatili lang siya sa palasyo dahil malapit na siyang ikasal kay Roderick, kahit hindi naman ito mahal ng prinsesa. Dahil dito ay palihim na tumakas si Isabel sa palasyo. Nagkaroon ng malakas na ulan habang si Prinsesa Isabel ay tumatakas gamit ang kabayo. Nakakita siya ng maliit na kubo mula sa malayo. Pagpasok niya ay nakasalubong niya si Jack at nakilala nila ang isa't isa. Nagkaroon ng masayang pag-uusap ang dalawa. Makikita natin na may tulo ang bubungan ng kubo at dahan-dahang papunta ang tubig patungo sa magic bean. Maya-maya ay biglang tumubo ang magic bean at napatilapan si Jack sa labas ng kubo. At dahil sa dami ng mga tangkay na tumubo, nasama pati ang buong kubo at naiwan ang prinsesa sa loob.
Kumapit naman si Jack at sinubukang iligtas ang prinsesa, ngunit sa kasamaang palad ay nahulog siya sa lupa. Pag-ising ni Jack sa umaga, bumungad sa kanya ang mukha ng hari na hinahanap si Isabel. Itinuro ni Jack ang higanteng beanstalk kung saan naroroon si Isabel. Napagtanto agad ni Roderick na na kay Jack ang magic beans. Sinimulan nilang akyatin ang higanteng beanstalk kasama si Jack, Roderick, Elmont, at iba pang mga kasamahan nito. Para kay Isabel, kahit takot si Jack ay ginawa niya pa rin ang lahat. Isang malakas na ulan muli ang bumagsak. Inutos ni Roderick kay Wick na putulin ang tali para ihulog na ang mga pabigat sa grupo. Pagsapit ng umaga, nahanap na ng grupo ang kubo ni Jack. Subalit nang tingnan nila ito ay wala dito si Isabel. Sinundan nila ang mga bakas ng paa at napunta sila sa lupain ng Gantua. Samantala, palihim na binantaan ni Roderick si Jack at kinuha sa kanya ang mga magic beans. Subalit kinuha ni Jack ang isang bean at tinago sa kanyang locket. Pagkatapos ay sinundan nila ang mga bakas ni Isabel at napagtantong marahil ay kinidnap ito ng isang higanteng nilalang. Naghiwalay sila sa dalawang grupo para mas mapadali ang paghahanap kay Isabel. Sinubukan ni Crow at Jack pumatay ng isang tupa bilang kanilang pagkain, subalit nahulog sila sa isang patibong. Nagawa naman nilang maputol ang trap at nahulog sa sapa. Subalit narinig ng isang higante ang kanilang ingay. Nagtago si Jack sa ilalim ng tubig, ngunit sa kasamaang palad ay naamoy naman ng higante si Crow at nahuli ito. Ang bobong si Elmont naman ay sinaksak ang higante, at napatilapon siya nang sipain siya nito. Umalis na ang higante bitbit ang dalawa, habang sinusundan naman sila ni Jack. Samantala, tinulak naman ni Roderick ang isa niya pang kasamahan upang hindi masabotahe ang plano nilang dalawa ni Wick. Pagkatapos ay dumating ang mga higante at kinain ng mga ito si Wick. Nang kakainin na nila si Roderick ay inilabas niya ang korona ng dating hari na si Eric. Pagkatapos ay makikita natin si Isabel na nasa kulungan at tinatanong siya ng may dalawang ulong higante. Nakilala ng mga higante si Isabel na siya ang apo ni King Eric dahil sa amoy ng kanyang dugo. Pagkatapos ay dumating naman ang higante na dala-dala si Elmont at Crow. Dahil sa kayabangan ni Crow ay kinain siya ng higante. Samantala, si Jack ay palihim na nagmamasid sa lugar nang hindi napapansin ng mga higante. Habang nagtatalo ang mga higante kung sino ang makakakain kay Isabel, dumating si Roderick suot-suot ang korona ni King Eric. Nagsimulang yumuko ang lahat ng higante dahil sa suot niyang korona. Natuwa si Isabel at Elmont sa pag-aakalang ililigtas na sila ni Roderick. Ngunit sa di inaasahan, inihayag ni Roderick ang totoo niyang plano na pamunuan ang mga higante at sakupin ang kalupaan sa ibaba. Tuwang-tuwa ang mga higanti sa ideyang ito. Inihahanda ng higanteng chef na lutuin si Elmont at ginawa niya itong lumpia. Nang isusunod niya na si Isabel, biglang lumitaw si Jack at sinaksak ang higante sa likuran. Namatay ang higante at nakatakas ang dalawa sa tulong ni Jack. Naglakad sila sa kagubatan at hinanap ang daan patungo sa beanstalk. Subalit ginagwardyahan ng natutulog na higante ang daan. Naglagay sila ng bahay pukyutan sa mukha nito na siyang ikinataranta ng higante, pagkatapos ay nahulog ito. Niyakap ni Isabel si Jack, at nagtataka naman si Elmont sa kanilang lambingan. Uuwi na si Isabel at Jack habang si Elmont naman ay nagpasyang magpaiwan upang bantayan ang mga plano ni Roderick.
Samantala, habang nahuhulog ang higante sa lupa, nakita ito ng hari at napagtanto niyang totoo nga ang kwento tungkol sa mga higante. Dahil dito, ipinagutos niyang putulin ang higanteng beanstalk para protektahan ang mga tao, kahit pa isakripisyo nito ang buhay ng kanyang anak. Lingid sa kanilang kaalaman na si Jack at Isabel ay pababa na sa beanstalk. Kinaumagahan, naghahanda na ang mga higante at si Roderick sa kanilang plano. Samantala, si Elmont na nag-aabang ng pagkakataon, ay sinimulang sugurin si Roderick para kunin ang korona. Nagpambuno ang dalawa at nagawa naman ni Elmont masaksak si Roderick sa kanyang puso na siyang ikinamatay nito. Bago pa makuha ni Elmont ang korona, naunahan na siya ng may dalawang ulong higante. Sinuot niya ito sa kanyang daliri at siya na ang tinuring hari ng mga higante. Samantala, tagumpay ang hari na maputol ang higanteng beanstalk. Nang matutumba na ito, tumalon si Elmont dito habang si Jack at Isabel naman ay ligtas na nakalapag sa lupa, at si Elmont ay nahulog sa dagat malapit sa palasyo. Sobrang nalungkot sa pagkabigo ang mga higante sa pagkasira ng beanstalk. Muling nagsama ang hari at si Prinsesa Isabel. Inihayag niya na si Roderick ay traidor at binalak nitong pamunuan ang mga higante upang sakupin ang kanilang kaharian. Sinabi niya rin kung paano siya iniligtas ni Jack, at dahil dito ay pinasalamatan siya ng hari at binigyan ng pabuya. Sa huli ay nagpaalam na si Jack kay Isabel, ngunit hindi pa dito nagtatapos ang kwento. Balik sa lupain ng Gantua, nakita ng dalawang ulong higante ang magic beans na nalaglag ni Roderick at agad na itinapon ito sa tubig. Nagsimulang tumubo ang mga beans at ang hukbo ng mga higante ay kumapit dito. Napansin ni Jack sa tubig ang beanstalk at mga higante patungo sa ibaba. Agad siyang umalis para alarmayin ang hari na sinasakop na sila ng mga higante. Isang hukbo ng higante sa kanilang likuran ang humahabol sa kanila. Sinimulan ng mga ito sirain ang mga ari-arian at kinakain ang kanilang mahuhuli. Mabuti na lang si Elmont ay nasa palasyo na. Sinimulan niya ang paghahanda sa pag-atake. Nagpasiklab sila ng apoy sa paligid ng palasyo. Ligtas na nakarating ang hari at si Isabel sa palasyo. Nang isasara na nila ang pinto, naiwan naman si Jack na tumatakbo. Subalit dahil sa kanyang katatagan ay nagawa niya ring makapasok sa palasyo. Habang ang dalawang ulong higante naman ay nakakapit sa pintuan. Inatake nila ito ng pana at nahulog sa ilog. Sa ilalim ng tubig, naghanap ito ng madadaanan patungo sa loob ng palasyo. Porsigido ang mga higante na makapasok kaya inatake nila ng malaking kampana ang palasyo. Inutusan ng hari si Isabel na pailawin ang parola sa taas ng palasyo upang maalarma ang iba pang kaharian, at pinasamahan niya ito kay Jack. Pagdating ni Jack at Isabel sa silid ng hari, narinig nila ang isang dagandong mula sa sahig. Lumabas dito ang dalawang ulong higante at hinabol sila. Maya-maya ay nahuli sila nito at sisimulan na silang kainin. Ngunit inilabas ni Jack ang bean na itinago niya sa kanyang locket, at itinapon niya ito sa bunganga ng higante. Agad na tumubo ang beanstalk sa katawan ng higante at nawasak ang buong katawan nito. Balik sa labas ng palasyo, pilit na binubuksan ng mga higante ang pinto at madali naman nila itong nabuksan. Mayabang na naglakad ang mga higante sa palasyo. Natatakot ang mga tao at sa isip nila ay wala na silang pag-asa. Makikita din na ang palasyo ay nawasak dahil sa tumubong higanteng beanstalk. Ngunit sa kanilang surpresa, binitawan ng mga higante ang kanilang armas at nagsimulang lumuhad ang mga ito. Makikita natin na si Jack ay hawak-hawak ang korona ni King Eric.
Sa pagtatapos ng pelikula, sinuot ni Jack ang korona at nagsimulang magkwento sa mga higante.